Sapat bang kabayaran ng kamatayan para sa pusong sinaktan at minsang sinugatan? Ang kwento po natin ngayon ay tungkol sa dalawang taong minsang nagpalitan ng mga salitang I love you. Subalit sa paglipas ng panahon at sa mga kanya-kanyang dahilan ay winasak ng mga pagsubok at problema. Namuo ang mga galit na siyang naging dahilan ng isang karumal-dumal na krimen at nakadamay pa ng dalawang mga inosente. Samahan niyo po akong balikan ang kontrobersyal na kaso ng Crime of Passion noong twenty twenty-two. Ito ay ang pamamaril ng isang retired Navy sa Taguig na pumatay sa tatlong katao. Talakayin po natin ang Taguig Shooting incident na sanhi umano ng love triangle.
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos.
Noong August twenty-one, twenty twenty-two ay nakatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan sa Taguig City tungkol sa insidente ng pamamaril na kumitil ng tatlong katao. Ang mga biktima ay kinilalang ang twenty-five years old na O F W na si Marie Angelica Villena, thirty-six years old na Grab driver na si Mark Ian Disquitado, at twenty-two years old college graduating student na si Tashane Joshua Branzuela. Ang insidente ay nangyari sa Block five, Zone one, Barangay Fort Bonifacio, Taguig City, ng bandang alas tres bente ng umaga. Nang magtungo ang tauhan ng Substation one Police, ay nadatnan nila ang dalawang biktima na sila Mark Ian at Marie Angelica na nakahandusay at wala ng buhay. Kapwa nagtamo ng mga tama ng bala ng baril. Si Tashane naman ay nagawa pang itakbo ng mga rumisponde sa Pateros District Hospital, ngunit idineklara ito ng attending physician na si Doctor Maria Cecilia Rojas na dead on arrival ng bandang alas tres kuwarenta y singko ng umaga. Ayon sa pahayag ng isang witness, ay nasa loob sila ng transient house nang makarinig sila ng sunod-sunod na putok ng baril mula sa labas. Nang tignan ay dito na nila nakita ang mga duguang katawan ng mga biktima na nakahandusay sa sahig. Sa ginawang initial na investigation, napag-alaman nila na kararating lamang ni Marie Angelica Villena galing sa Calapan, Oriental Mindoro. At sinundo ito ng magkaibigang sila Mark Ian at Tashane sa Batangas Pier bago hinatid sa tinutuluyang transient house. Paalis na kasi ito at babalik na sa Japan kung saan ito nagtatrabaho bilang O F W.
Nang tingnan nila ang kuha ng mga C C T V camera sa lugar, ay dito nakita nila na naglalakad si Villena, kasunod nito ang isang lalaki. Nang marating nila ang gate ng transient house, ay makikitang pilit na isinasara ni Marie Angelica ang gate. Subalit dahil sa babae ay mas malakas sa kanya ang gunman at nagawa nitong maitulak iyon at tuluyang makapasok. Dito na nito pinagbabaril ang nagmamakaawang babae. Paglabas ng transient ay binaril naman nito si Tashane na lumapit sa gate at ang dumadaan lang at nakasaksi sa pangyayari na si Mark Ian. Matapos ang pamamaril ay mabilis itong umalis sa lugar sakay ng minamanehong van. Agad din namang nalaman ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng suspect. Ito ay ang dating live-in partner ni Villena na si Julian Paningbatan Junior alias Jimboy, na residente ng one eighty-five Aman Kusiling Norte, Bayambang, Pangasinan. Sa ginawa nilang investigasyon ay napag-alaman nila na ito ay awol na Philippine Navy. Kabilang din ito sa top three most wanted sa kasong pagnanakaw, carnapping at pagpatay. Ayon sa mga nauna ng pahayag ng mga pulis sa media, ay selos ang nakikita nilang motibo sa pamamaslang. Napag-alaman kasi nila na magkakakilala ang mga biktima at ang suspect. Sa katunayan, ay magkakasama ng lumaki sila Tashane, Mark Ian at Jimboy. Sa Taguig na din kasi lumaki ang suspect. Dito na din nila nakilala si Marie Angelica Villena. Taong two thousand eighteen ay niligawan umano ni Tashane si Marie Angelica at ayon sa ina nito ay nagkaroon umano ng relasyon si Marie Angelica at ang kanyang anak. Subalit tumagal lamang umano iyon ng dalawang buwan. Naghiwalay ang dalawa dahil sa suspect na si Jimboy at nalaman na lamang nila na nagsasama na ang dalawa. Nang mag-awol si Jimboy sa serbisyo bilang Philippine Navy, ay nanirahan sila ni Villena sa probinsya nito sa Calapan, Oriental, Mindoro at namalagi doon ng ilang taon hanggang sa sila ay biyayaan ng isang anak. Dahil sa hirap ng buhay, ay nagdesisyon si Villena na umalis ng bansa at magtrabaho sa Japan bilang O F W. Nang nasa Japan na si Marie Angelica, ay nakipaghiwalay ito kay Jimboy. At nang muli itong bumalik ng bansa, ay muli naman itong niligawan ng dating nobyo na si Tashane. Ayon sa mga pulis, ay hindi marahil nagustuhan ng suspect ang panliligaw nito sa dating kinakasama. At marahil ay nais nitong makipag-ayos subalit ayaw na ni Villena, kaya niya ito pinatay.
Agad na ikinasa ang malawakang manhunt operation laban sa suspect na si Jimboy hanggang sa noong September one, twenty twenty-two ng bandang alas dos ng hapon ay personal itong dumulog sa tanggapan ni Senator Raffy Tulfo sa programa nitong Raffy Tulfo in Action. Kasama ang ama ay sumuko si Jimboy at nagbigay ng pahayag sa harap ng media. Dito ay inilahad niya ang mga dahilan kung bakit niya nagawang paslangin ang ina ng kanyang anak.
Gusto ko lang sabihin, sir, na kaya ako nagawa lahat ng krimen na yun, sir, nang dahil sa kanya, sir. Simula po kasi nung nagkasama kami, sir, inapak-apakan niya yung pagkatao ko. Hindi niya ako nirespeto. Binigay ko lahat sa kanya, sir. Minahal ko siya, sir. Pinapili niya ako, sir, kung siya o trabaho ko. Kaya ako nagkakaso ng awol, sir, dahil siya yung pinili ko. Sabi niya, sir, na sa Mindoro na lang daw po ako, na gusto niya ako palagi makasama. Sa pagmamahal ko sa kanya, sir, kaya ako nagawa din, sir, na sumunod sa kanya dahil pwede naman, kagaya ng sabi niya na pwede ako maging bata ng mayor sa kanila. Mag-apply na lang doon. Doon na lang kami, magnegosyo na lang kami, sir. Pinili ko siya, sir. Gusto niya, sir, palagi kasama ko siya. Kaya lagi akong bumabiyahe na kahit duty ako. Galing ako ng Cavite City dati, sir, no. Active duty pa po ako. Mm. Lagi akong pumupunta sa kanya. Bumabiyahe po ako ng Cavite City to Mindoro. Lagi ko pong ginagawa yun, sir. Kahit na wala akong pera, naubusan na ako. Nag-uniform ako, sir, para lang mapuntahan siya, malibre ako sa barko. Kami, sir, niloko niya ako, kaya ako po nasabing niloko niya ako, sir, dahil kahit kami, sir, kami na, sir, pero nanlalalaki pa rin siya. Nakikipagkita pa rin siya sa ex niya dati. Nagkaroon ulit sila ng contact na nanggaling siya ng Japan dati nun, sir. Nakikipagkita pa siya dun sa first boyfriend niya dati, sir.
Tapos, bago kami magkaanak, sir, may anak na sana kaming kambal, sir. Nagpadala pa ako ng pera noon dahil sabi ko alagaan yung bata. Kaso ang ginawa, sir, pinalaglag nila. Kakuntsaba yung nanay niya at saka yung ate niya na nasa Japan.
Ayon kay Jimboy, ay mahal na mahal niya ang dating kinakasama, na lahat umano ay kaya niyang ibigay para rito. Nang hilingin umano nito na iwan niya ang trabaho bilang seaman second class ng Navy, ay ginawa niya at pumayag na manirahan sila sa Calapan, Oriental Mindoro. Dito na umano nagsimula ang kanilang mga problema. Nang magpunta umano ito ng Japan ay isinanla niya ang sasakyan na galing sa ama para gamitin itong pantustos. Nangako umano sa kanya si Angelica na pag nasa Japan na ay magpapadala ng pera para pantubos. Subalit hindi umano iyon natupad at sa halip ay hiniwalayan siya nito. Ayon kay Jimboy, noong August twenty ay magkasama pa silang dalawa at kumain sa labas. Nagawa pa nga umano nilang maghotel para pag-usapan ang kanilang nakaraan. Isa lamang naman umano ang nais niyang marinig sa biktima. Ito ay ang katagang patawad.
Noong time na nagkita kami, sir, isa lang ang hinihingi ko sa kanya, sir, yung salitang sorry. Pero tinawanan niya lang ako, sir. Hanggang sa dumating sa point na pinatapos ko siyang kumain, kumain kami. Dahil ang gusto niya daw, kakain daw siya ng pares, mga tumbong-tumbong soup, mga ganun, sir. Dahil yun lagi ang pinagluluto ko sa kanya, sir. Dumating sa point, sir, na yun, lumabas kami, sir, nagkita kami sa Taguig. Then after namin kumain, sir, nag-hotel kami, nag-usap, pero wala naman pong nangyari sa amin dahil ang gusto ko lang sa kanya, gusto ko malaman sa kanya na bakit bigla niya akong iniwanan sa ere.
August twenty-one, twenty twenty-two ng madaling araw ay naisipan niyang bumalik sa tinutuluyan nitong transient house sa Taguig dahil sa nais niya umanong iabot dito ang pera na nagkakahalaga ng tatlong libong piso para sa kanilang anak. Subalit nang makarating sa lugar, dinatnan niya umano ito na nakikipag-usap kay Tashane. Ayon sa kanya ay nangdilim ang kanyang paningin at muling bumalik sa kanya ang galit, kaya naman ay pinagbabaril niya ang mga biktima. Humingi siya ng tawad sa pamilya ni Tashane at Mark Ian dahil sa nadamay ang mga ito. Subalit mariin niya namang sinabi na hindi siya nagsisisi sa ginawa niyang pagpatay sa dating kinakasama.
Kahit po anong mangyari, sir, nagawa ko na pong pumatay, sir, nang dahil sa kanila. Dahil sobrang galit ang meron ako, sir. Hindi ko pinagsisisihan ang ginawa ko, sir. Hindi ko pinagsisisihan ang ginawa ko, sir.
Agad naman na nagtungo sa T V five Media Center sa Mandaluyong ang mga kapulisan ng Taguig sa pangunguna ni Chief Colonel Robert Baisa, Colonel Romano Cardino at Colonel Albert Barot para ihain sa suspek ang kanilang mga dalang warrant of arrest.
Ikaw ay naaresto namin sa bisa ng warrant of arrest. May karapatan kang tumahimik. Lahat ng iyong sasabihin ay maaaring pabor o laban sa iyo sa lahat ng hukuman sa Pilipinas. Ikaw ay may karapatang uh, kumuha ng sarili mong abogado. Naintindihan mo ba iyong karapatan?
Yes, sir.
Isa sa mga warrant of arrest ay para sa paglabag sa Republic Act one zero eight eight three o New Anti-Carnapping Act of twenty sixteen na inisyu ni Judge Elmer Joseph Guerzon sa Pasay Regional Trial Court Branch one one four noong December one, twenty twenty-one na may recommended bail na three hundred thousand. Pangalawa ay ang inisyong warrant of arrest ni Judge Guerzon noong June twenty-eight, twenty twenty-two para sa krimen sa ilalim pa rin ng New Anti-Carnapping Act of twenty sixteen na walang nirekomenda na bail. Pangatlo ay ang warrant of arrest para sa paglabag sa New Anti-Carnapping Act of twenty sixteen na inisyu naman ni Judge Virgilio Macaraig ng Manila Regional Trial Court Branch thirty-four noong August one, twenty twenty-two na may recommended bail na three hundred thousand. At ang huli ay ang warrant of arrest sa kasong pagnanakaw Na inisyu naman ni Judge Marjorie Almojera Madrid Sunggadan ng Pasay Regional Trial Court Branch one one seven noong June three, twenty twenty-two na may recommended bail na one hundred thousand. Siya ay unang dinetain sa Taguig Police Custodial Facility at nang magkaroon ng commitment order mula sa korte ay inilipat sa Manila City Jail. Ayon sa mga taong nakapanayam ng mga reporter ng R T I A na nakakakilala kay Jimboy ay hindi sila makapaniwala na magagawa nito ang ganong krimen dahil sa mabait umano itong bata. Ang biktima na si Tashane ay magtatapos na sana ng kolehiyo noong October twenty twenty-two. Ayon sa kanyang ina, ay napakaraming pangarap ni Tashane sa kanyang pagtatapos. At sinabi umano nito na hindi na niya papaalisin muli ang ama na isang O F W dahil sa siya na ang magtatrabaho para sa kanila. Taong two thousand eight kasi ay nasa Qatar na ang ama nito at nagtitiis sa malayo para sa kanilang pamilya at sa pag-aaral nilang magkakapatid. Palakaibigan din si Tashane sa edad na twenty-two ay inihahatid sundo pa ito sa eskwelahan. Wala itong bisyo at wala ding nakakaaway. Si Mark Ian naman ay may limang anak na naulila. Ang bunso noon ay isang buwan pa lamang. Masipag ito at responsable. Sa katunayan ay nagtatrabaho ito bilang Grab driver at food delivery para maitaguyod ang pamilya. Mabait din itong asawa at kung mag-aaway man sila ay hindi umano ito pumapayag na magtagal iyon. Noong gabi ng August twenty ay nagtungo ito sa Taguig dahil sa may paliga sila ng basketball at awarding night at napadaan lamang ito sa area pauwi nang mabaril ito ni Jimboy. Sa huling interview ng R T I A kay Jimboy, nang ilipat ito sa Manila City Jail, ay muli itong humingi ng tawad sa pamilya na naulila nila Tashane at Mark Ian. Subalit muli din itong sinabi na hindi siya nagsisisi sa ginawa niyang pagpatay kay Marie Angelica at hinding-hindi niya umano ito mapapatawad.
Ma'am, para sa akin po, nagsisisi po ako doon sa dalawang pamilyang uh, nagawan ko ng kasalanan. Napatay ko si Tashing, napatay ko si Brad Ram, pero sa magulang ni Angelica at kay Angelica, ma'am, hindi po mawawala yung galit at ano, ma'am, sa akin. Siguro matututunan ko rin tanggapin ng Panginoon, ipuin yung puso ko para magpatawad sa kanya. Pero yung ginawa kong pagpatay sa kanya, ma'am, hindi ko po pinagsisisihan, ma'am.
Subalit anuman ang dahilan na hindi pa rin iyon sapat na katwiran para kitilin niya ang buhay ng mga biktima. Inalisan niya ng isang ina ang sarili niyang anak. Paano na lamang ang limang bata na nawala ng kanilang haligi ng tahanan at ang mga magulang na iniwan ng kanilang anak na twenty-two years nilang inalagaan?
Ang mga pamilya ng biktima ay inabutan naman ni Senator Raffy Tulfo ng halagang kalahating milyon ang bawat isa. Ito umano ay para sa mga gastusin sa pagpapalibing at sa iba pa nilang mga pangangailangan. Salamat po sa patuloy na pagtangkilik ng atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Sana po ay samahan niyo po akong muli sa susunod pa nating mga episodes. Thank you so much po and see you on my next video.